Choco Mucho Flying Titans, reliant na lang ba kay Sisi Rondina? Sa pagsisimula ng P V L All-Filipino Conference, maraming fans ang napapaisip, ano ang nangyayari sa Choco Mucho Flying Titans? Tila may malaking problema sa kanilang sistema, lalo na't nagmumukhang one-woman show ang laro nila dahil sa reliance kay Sisi Rondina. Hindi maikakaila ang husay ni Sisi Rondina. Siya ang puso ng opensa ng Flying Titans at madalas siyang inaasahan para magdala ng puntos sa crucial moments. Ngunit habang si Rondina ay consistent, hindi sapat na iasa sa kanya ang lahat. Sa volleyball, team effort ang panalo, at kung hindi magko-contribute ng maayos ang ibang players tulad nina Royse Tubino at Kat Tolentino, madaling nababasa ng kalaban ang laro. Isa pang mainit na usapan ang setting ni Mars Alba. Ang mga fans ay tila hati kung siya ba ang tamang setter para sa Flying Titans. Bagamat maganda ang potential ni Alba, may mga pagkakataong predictable ang kanyang ball distribution na nagiging dahilan para mas madaling mablock ang spikers. Bukod pa dito, kulang ang kanyang connection sa kaniyang middle blockers na minsang nawawala sa opensa. Ang chemistry ng Flying Titans ay isang malaking tanong. Kahit na puno ng talento ang roster, tila hindi nila mahanap ang tamang rhythm sa court. May halong miscommunication at underperformance na nagiging sanhi ng kanilang pagkatalo. Kung hindi ito mareresolba, mas lalong maghihirap ang team sa mga susunod na laban. Hindi rin maiwasang isipin ng fans kung magiging iba ang laro ng Flying Titans kung si Deanna Wong ang nasa starting setter position. Si Wong ay kilala sa kanyang excellent court vision at unpredictable sets na nagbibigay ng advantage sa spikers. Kung healthy na siya at maibalik sa laro, posibleng maibalik din ang balance at flow ng opensa. Ngunit hanggang kailan maghihintay ang Titans bago ito mangyari? Para maiwasan ang pagiging overly reliant kay Rondina, kailangang mag-step up ang ibang players. Dapat ding pagtuunan ng pansin ang connection ng setter sa spikers at ang team dynamics para mas maging competitive sa mga susunod na laban. Kung hindi maa-address agad ng Choco Mucho Flying Titans ang kanilang mga issues, lalo lamang silang mahihirapan sa kompetisyon. Ang tanong ngayon, handa ba silang gumawa ng mga adjustments o magpapatuloy ba ang pagkadismaya ng kanilang fans? Abangan natin kung paano nila hahanapin ang tamang formula para sa tagumpay.